Magandang hapon mga kababayan kung tunay dyan. Mula nang tayo'y nasa bakasyon at tayo'y nagbabalik sa trabaho sa bahay ni Mang Eli mga kababayan, at ito na ang update sa aming pagbabalik mga kababayan. Ayan na po ang yung bagong update natin sa bahay ni Mang Eli. Yung mga scaffolding natin dito ng mga kahoy ay naalis na at binaklas na namin hasta uh, pati yung nandoon sa itaas mga kababayan, no? Ayan, no? Ayan na po yung nangyayari. Madilim lang, madilim ngayon mga kababayan kasi ano, makulimlim, parang umuulan. Ayan, lahat ng mga kahoy dito na scaffolding natin sa harapan ng bahay ni Mang Eli mga kababayan ay tinanggal na natin lahat. Ayan. Yan po yung yan po yung nangyayari. Talagang masaya din tayo mga kababayan kahit papaano ay yung kaibigan natin ay nagkakaroon unti-unti nang natutupad ang kanyang mga pangarap mga kababayan. At ito na yun. Ito na yung bahay niya mga kababayan na kunti-kunti na lang, siguro mga ilang buwan na lang ito mga kababayan ay matatapos na, na matatapos na namin. Ayan oh. Ayan kasi ang gumagawa ng bahay na ito mga kababayan ay lima lang po, lima lang po kaming gumagawa nito. Ayan. At dito sa loob, kasi kahapon wala sila Rodel, sila Balulo at si Naldo, dalawa lang kami kahapon ang nagtrabaho mga kababayan kasi may ano sila kahapon, may may importanteng ginagawa. At pakita ko sa inyo mga kababayan ang natapos namin kahapon ni Robert. Yan. At dito sa ilalim, hindi pa namin ginagalaw to. Siguro hayaan muna natin ng isang linggo bago natin baklasin. Kasi magdalalaw, magdadalawang linggo pa ito mga kababayan. Ayan o, may mga kahoy pa. Ah, hahayaan muna natin dyan. Hahayaan muna natin yan. At ito po yung ginagawa namin kahapon ni Bitoy, ni Robert.
Gabas ko na bay. Ako daw gabas mo hawat kayo.
Ayan o. Ito po yung ginagawa namin kahapon. Nagliliaut po kami ng hagdanan. At ngayon ay naka ano na, ready na po ito para sa bakal natin mga kababayan.
Dali mo dito gabas bay? Bakal.
Lagyan pa natin to ng mga, kumbaga parang matting niya mga kababayan. Lagyan natin yan bago natin buhusan. At saka yung uh, step niya ay nakaano na, naka-layout na din. Ayan, yung nakikita natin na mga chalkstone dyan sa walling, yan po ang magiging guide natin mga kababayan.
Hmm?
Saka
Amating na na bay.
Oh, yeah.
Akyat po tayo sa taas. Ito na ang nangyayari dito mga kababayan, no? Ang bali yung landing natin dito sa may hagdanan niya mga kababayan, ang sa ilalim nito, yun po yung ano, common, common na C R. Ang sa ilalim po dito. At ito na po ang paakyat na hagdanan patungo dito sa kanyang itaas. Ayan, akyat po tayo. Ah. Ayan mga kababayan, no? Ito na po yung mga ano natin, yung mga natapos nung nakaraang linggo. Ayan, talagang kahit tapakan mo pa, ulug-ulugin mo pa, parang wala, ano tawag nito, hindi hagubhob mga kababayan kung sa Bisaya pa. Walay hagubhob. Dire rin na. <clears throat> At itong mga poste na to, bubuhusan pa natin yan. Ito, bubuhusan natin yan ma-, mga one meter para po lagyan daw niya, lagyan daw ni Mang Eli ng mga ilaw sa itaas nito mga kababayan. Ah, pitong piraso po ito. Pito po to sila lahat yung lalagyan ng ilaw. Ayan, at dito naman, ito naman po yung parang ano niya, office room. Ito mga kababayan dito sa mga ban-, bandang dito, ayan. Saka unti-unti lang mga kababayan at matatapos na din natin to. Ayan po, yung mga siding natin dito sa labas ay binaklas na din. Ayan. Ang hindi lang nabaklas yung sa poste, yung mga porma natin sa poste. At dito hollow blocks to mga kababayan, doon hanggang doon sa may C R. Dahil C R po, C R po ito dito sa itaas mga kababayan. Ito, ito po yung magiging C R dito sa itaas. Ayan. At ang hagdanan ni Mang Eli mga kababayan ay naka-ready na po ito. Na-, natapos na natin naming nasahigan ngayon. Baka bukas ay maumpisahan na nating malatagan ng mga kabilya, yung bakal. At saka yung abang natin dito mga kababayan is sixteen millimeter yat ang ginagamit namin dito. sixteen millimeter to mga kababayan. At saka, uh, at saka doon sixteen millimeter din yan. Yung magiging ano niya, para matibay yung hagdanan natin. Ayan.
Ano na lang to mga kababayan. Lalagyan din natin to ng railings dyan pagkatapos. Yan, naka-railings din yan. Po, at abangan nyo na lang po ang sa susunod na mangyayari mga kababayan. Dahil dalawang araw pa kami bago kami bumalik dito. Kasi hindi naman po natin pwede na madaliin to mga kababayan. Kasi yung porma natin, yung mga porma natin sa slab ay kailangan natin ng mga ilang linggo bago natin bago natin tanggalin. Dahil iwasan natin baka bumigay ang flooring natin mga kababayan. Kaya hahayaan muna natin tong dito sa kabuuan, hahayaan muna natin ng isang linggo bago natin baklasin yung mga kahoy. At dito muna kami habang nag-aantay kami doon na mabaklas ay ito muna yung gagawin, uh, gagawin namin mga kababayan, itong hagdanan. Ayan. Ayan. Anong ginagawa nyo dyan, Toy?
Oh.
Yun ang ano yan, magiging ano yan natin.
Magiging pundasyon to sa ano, sa hagdanan.
Pundasyon. Sagdanan, ayan po. Yan po yung ano natin, no, tirador.
Idol sa pintik mga kababayan.
No, ayan, no. Yan po si Robert, yung kaibigan natin. Naghuhukay po siya dyan para sa, ano yan, para sa ginto.
Para sa pundasyon, pero kung may mga ginto dito, pero kung pasok, ay libing natin ulit.
Ayan po mga kabayan, no. Pag isa lang yung nakuha mo, ilibing mo ulit. Ala, ala, ala. Ah.
Pala dilit-dilit ka pala dyan.
Ayan. Yan po mga kababayan, yan po ang magiging pundasyon ng hagdanan dito. Yung pataas. Kailangan na, bakit kailangan ng matibay na pundasyon to eh?
Para hindi basta-basta gumalaw. Tsaka sa mga lindol, mas masyadong matibay siya. Hindi siya gagalaw.
Ayan po.
Ganito kadalasan ginagawa natin.
Ayan po daw mga kababayan. Yan.
Kaya kung magpagawa kayo ng bahay, uh, dapat ano kayo, maging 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 sigurado kayo sa nagpag, sa nagawa.
Maging sigurado sa nag nagawa.
Kasi kung hindi yan matibay, ah, kabahan kayo dyan.
Ayan po. Talagang ano to mga kababayan, sinigurado namin na magiging matibay yung maging magiging pundasyon ng hagdanan nito mga kababayan.
Balaho ng talaki.
Para po sa iwas po tayo, baka may malalakas na lindol ay hindi siya baba, hindi siya basta-basta bumigay mga kababayan.
Sagad di siya sapi.
Bakal na ito.
Dahil may matibay tayong pundasyon. Ayan. Ayan po. Ayan, at saka bukas mga magsimula na po kaming mag magpalitada dito sa harap. Ayan, yan po yung papalita, uh, papalitadahin natin mga kababayan dito. Pwede na tong palitadahin. Ayan. Ang ganda ng tingnan mga kababayan. Ah, wala na yung mga kahoy. Ayan po yung mga kahoy natin, no. Marami itong mga kahoy natin. Wala pa to sa kalahati.
Yan. Diyan, pwede na yan dyan. Umpisahan bukas. Tsaka dito. Pwede na tong palitadahan. Dito mga kababayan. Ayan po. Kunti-kunti na lang tong tiis mga kababayan. At matatapos na natin tong bahay na to. Ayan po yun. Kaya yun, hindi na makikita yung ano mga kababayan kasi makulimlim kasi talagang napakakulimlim ng hapon dito ngayon mga kababayan kasi ayan o, parang umuulan. Hindi natin makikita yung ano natin mga kababayan, yung biga natin dyan sa itaas ay may ano yan. Ilagyan natin yan ng P V C para yung tubig na galing sa ulan mga kababayan ay hindi papasok dito sa kisame ng bahay sa ilalim. Yan, magandang magandang hapon mga kababayan. Uh, relax na po tayo ngayon sa araw na ito. Bukas na naman. Ayan. Duyan-duyan sa ta mga kababayan. Ayun, bukas magsimula na tayong magpalitada. Ayan. So, uh, yan mga kababayan, at maraming maraming salamat. At bukas naman tayo ulit. Ayan. Maraming salamat mga kababayan sa lagi niyong panonood at sa pagsuporta sa aking munting channel. Ayan, maraming maraming salamat talaga mga kababayan. Ayan, bye-bye.